Ha? Yung Mount Apo? Teka, ano kay Mami? Kunin mo. Ayan, may tapo, ang Mount Apo. Yan?
Ako diri ka oh.
Sa mo ang yuta gaw.
Diri.
Wow. Yang nga side mo agaw. Ya, Mount Apo tao mo ta. Punta na to ng kuan gaw, rest house gaw. Ha? Uy, grabe kayo oy. Ay, kapuha niyo oy. Saan yung Mount Apo gaw?
Ah, dito ka.
Ha? Saan?
Ah, dito. Di pa makita.
Hindi mo makita kasi fog.
Basin niya makakuanta.
Ah, fog kasi.
Pagkabalo niya ni bisita nga taga Malapitan basig mo gawas na ba.
<laughs> Woo! Ang ganda ng view, oh. Tingnan nyo, oh.
Ito na, puro vegetable yan gaw.
Uy, ay. Oh,
Puro vegetable yan. Kana mga vegetables na oh.
Grabe, oh. Oh, grabe, oh. Ang ganda, oh. Mga vegetables yan sa baba, oh.
Tingnan mo ang plantation ng gulay gaw.
Oh, grabe, lapad, ano?
Grabe plantation gaw.
Grabe, lapad ng lupa.
Paingon dito ka puro ni kuan plantation.
Pataka ra ka din.
Mga gulayan. Mga vegetables din, oh. Mga ano na, anong klaseng klase-klase na.
Cabbage, carrots, patatas, lettuce,
Ta, ano din sila, parang sa Baguio din, ano?
Bagyo oh. Pero matindi ito.
Mas matindi pa sa Baguio to.
Matindi ito kasi ano to, ang landscape niya maganda.
Kasi mas malapad ang lupa nila, eh, oh. Oo nga, oo nga, nga.
At saka bulkan ang kuan masarap maganda yung ano.
Bulkan to, no?
Oh, yung ano na yung lupa, volcanic.
Ang taba ng lupa nila. May mga sibuyas pa.
Oh, yung sibuyas oh.
Halo-halo, oh.
Pakita, ituro mo pag nagturo kay pakita mo.
Sibuyas siya, no?
Oh, cabbage.
Mga cabbage.
Cabbage nag-harvest na ito. Ito, mga Carrots yun.
Halo-halo to.
Yung yan,
May mga pineapple din dito, gaw.
Wala.
Wala sila pineapple.
Puro gulay lang, puro gulay.
Lang ito.
Ang ganda. Grabe to. Ang ganda dito. Yan ang Mount Apo dyan.
Diyan.
Yan sa dulo, yan Mount Apo.
Doon pa sila yung
Sa likod pa. Ay, oo nga, natabo na ng ano, ng fog.
Clouds.
O yan, ng clouds, oh.
Clouds.
Mount Apo yan. Eh, bulkan yan eh. Ayan, bulkan to eh. Grabe, ang ganda rito. Sarap ng hangin. Ang lamig. Grabe. Ayan, oh. Anong lugar nga ito ga ulit?
Balutaka.
Balutakay, Bansalan.
Balutakay, Bansalan, Davao del Sur.
Oh, yes.
Grabe ito ha. First time kami nakaapak dito.
Mamaya matindi pa.
Mas matindi pa talaga.
Mas matindi yung puntahan natin doon.
Wow! Talaga gaw ha.
Oh.
Alam niyo po itong pinsang ko, ano to, grabe to, matinik to yung pinsang ko, iba to talaga, iba talaga to. Simpleng tao to pero ano to. Simple, so, as ano pa, simple but terrible.
Broccoli gaw, no?
Broccoli dili.
Sagol na na sila.
Dili ko na kanang cabbage na.
Cabbage.
Cabbage na.
Kani sibuyas lang.
Mas matindi pa doon. Madaanan natin. Ay, na, grabe.
Tingnan mo yung lugar na ito. Sus.
Grabe no, ang view no.
Ganda, no? Ganda dito.
Million dollar view.
Grabe mga gulayan nila.
Oh.
Yan, yan, yan.
Teka, picture tayo. Cut ko muna.